Ganito po yung gagawin natin, guys, kasi tiningnan ko, trinay ko lang siya. Bali, chinek ko yung video ko na in-upload kahapon. Ayan. Meron siyang views na 240 views sa Reels. Ang gamit ko is original audio. Ayan, di ako naglagay ng music dyan. So, kung titingnan mo yung contentmonetization niya is $0 siya. So, wala talaga siyang earnings. So, ngayon, nag-upload ako ngayon ng video. Nilagyan ko siya ng music. Eto. Nilagyan ko siya ng music. Ayan. Pagka 100 views niya ay nagkaroon na siya ng $0.01. Malaki yung pagkakaiba niya. So, merong earnings agad nung nagka 100 views na siya. So, ganito po yung gagawin natin, guys, para